Uh, muli po, magandang magandang araw mga minamahal nating mga taga-subaybay at tagatangkilik po ng ating Solid Rock Ministry. Napakabilis lang po talaga ng panahon. Ngayon po tayo nasa buwan na ng September at nasa ikasampung bahagi po tayo ng ating pag-aaralan. Binabati po namin kayong lahat. Wala po kaming mabanggit na pangalan, pero alam po namin na kayo palagi po namin kasama, kaya magandang magandang araw po sa ating lahat. Sa ating pong pangsampung topic sa ating lesson quarterly, may pamagat pong mga asawang lalaki at babae magkasama sa krus. Subalit bago po tayo magpatuloy, muli po tayo ihingi ng patnubay sa ating Panginoon sa pamamagitan po ni Pastor Levi Perdon.
Sige po, tayo ay sama-samang manalangin. Ama po namin banal, sa oras pong ito kami po ay muling lumalapit sa iyo na nagpapasalamat, nagpupuri, dinadakila ka dahilan po sa iyong patuloy na mga pagpapala, pamamatnubay, at patuloy na pakikisama sa bawat isa sa amin. At ngayon po, Amang Banal, muli na naman kami mag-aaral ng iyong banal na salita sa pamamagitan po ng aming lesson quarterly. Kaya, Amang Banal, muli kami nakikiusap. Iyo po nawang linisin ang aming puso't isipan at ihanda sa pagtanggap ng katotohanan. At ang Banal na Espiritu po nawa ang siyang patuloy na magkaloob sa amin ng kapangyarihan upang maisakabuhayan ang anumang aming napapag-aralan at natututunan mula sa iyong banal na salita. O Amang Banal, aking pong dalangin, patuloy mo pong pagpalain ang aming mga kapatid na ito na patuloy na sumusubaybay, patuloy na nag-share nito, patuloy na gumagamit ito sa kanilang pagtuturo sa paaralang Sabado. Amang Banal, patuloy nawa na ang pagpapala ng kalangitan ay kamtan ng bawat isa sa kanila, sampu ng kanilang buong pamilya, Amang Banal. At patuloy na pagpalain ng bawat iglesia na iyong iniibig at minamahal upang ang lahat sa amin ay lumagong patuloy sa pananampalataya at maging handa sa pagbabalik ng aming Panginoon. Amang Banal, salamat po sa iyong patuloy na pagdinig sa aming dalangin at sa iyong patuloy na pamamatnubay sa amin sa pagkakataong ito. Ito pong lahat ay aming pinasasalamatan sa ngalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen.
At kagaya po ng ating nabanggit, ang ating pong pangsampung topic sa ating lesson quarterly, mga asawang lalaki at babae magkasama sa krus. Ang ating pong susing talata ay ating makikita sa Ephesians five twenty-five. Mga asawang lalaki, mahalin ninyo ang inyo-inyong mga asawa gaya ni Kristo na nagmahal sa iglesia at ibinigay ang kanyang sarili alang-alang sa kanya. Upang kanyang, upang kanyang pakabanalin siya na nilinis sa pamamagitan ng paghuhugas ng tubig sa salita, upang kanyang maiharap sa kanyang sarili ang isang maluwalhating iglesia na walang batik, kulubot o anumang gayong bagay, kundi siya ay maging banal at walang dungis.
Sa aklat ng Efeso ay tinalakay ni Pablo ang dahilan ng kasamaan, karumihan ng isipan, mga pananalita at mga gawa. Ang lahat ay dahilan ang tao ay nawalay sa Diyos ng pag-ibig at karunungan. Ang tao ay nagmarunong kaya't nabuyo sa sari-saring kasamaan. Subalit, salamat tayo ay tinubos at pinagkalooban ng Espiritu bilang patunay ng kanyang walang hanggang pag-ibig at layuning tayo ay tulungang magbago sa ikababanal at paglago sa pagkakaisa kasama ng kalangitan. Itong lahat ay marapat magsimula sa Kristiyanong tahanan. Kaya't mapag-aaralan natin ngayon kung anong gabay ang ibinibigay sa atin sa loob ng bawat tahanan. Narito po ang mga katanungan na ating pag-uusapan sa araw na ito. Number one, ano ang panawagan ni Pablo sa mga asawang babae at ano ang kahulugan nito? Pangalawa, papaano ipinakikilala ni Pablo ang pag-ibig ni Kristo sa iglesia? Pangtatlo, papaano naman mara- marapat pakitunguhan ng mga asawang lalaki ang kanya-kanyang asawa? At pang-apat, anong modelo ang itinuturo ni Pablo tungkol sa relasyong mag-asawa? Balik po tayo sa question number one. Anong panawagan ni Pablo sa mga asawang babae at ano ang kahulugan nito?
Alright po, ating pag-aaralan ngayon sa banal na kasulatan at ating pong titingnan dyan sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Epeso, Kapitulo singko, talatang twenty-one hanggang twenty-four. Ano ba ang sinasabi? At ating pong uh, unawain mainam kung ano ang mga sinasabi at ating pong pakatatandaan.
Pasakop kayo sa isa't isa dahil sa takot kay Kristo. Mga asawang babae, pasakop kayo sa inyo-inyong mga asawa gaya ng pagpapasakop ninyo sa Panginoon. Sapagkat ang asawang lalaki ang ulo ng asawang babae, gaya ni Kristo na ulo ng iglesia na siya ang tagapagligtas ng katawan. twenty-four. Subalit kung paanong ang iglesia ay nagpapasakop kay Kristo, gayon din ang mga asawang babae sa kanilang mga asawa sa lahat ng mga bagay.
Okay, pakatatandaan po natin ang sinasabi. Kinakailangan ng mga asawang babae ay pasakop sa kani-kanilang asawang lalaki kay Kristo. Ano ang ibig sabihin nito para sa atin, lalo tigit sa ating kapanahonan? Pakatatandaan po, ang sinasabi, si Kristo ang pinakaulo ng iglesia. Maging lalaki, maging babae, ang pinakaulo ay ang ating Panginoong Jesucristo. Kaya nga, marapat sa babae, alang-alang kay Kristo ay magpapasakop sa kanyang asawang lalaki.
Subalit pakatatandaan na ito ay para sa kaluwalhatian ni Kristo, sa ikadadangal ng pangalan ni Kristo. Kaya nga't kung ang asawang lalaki, tayo ay inilalayo kay Kristo, hindi yun sakop sa sinasabing ikay magpasakop sa iyong asawang lalaki. Pakatatandaan, ang layunin ng asawang lalaki, asawang babae, ay maluwalhati ang ating Panginoon. Masunod ang kalooban ng ating Panginoon. Hindi ang ating sariling mga panukala, hindi ang ating sariling mga nais o ibig, kung hindi ang ibig at nais ng ating Panginoon. Yun ang dapat na mangyari. Kaya sinasabing, mga babae, pasakop kayo alang-alang kay Kristo. Ibig sabihin, marapat na maluwalhati si Kristo sa pamamagitan ng mag-asawang lalaki at babae. So kapag ka inaalis ng lalaki yung kapurihan, yung parangal na marapat sa Panginoon at ang nais ay yung kanyang kalooban ang masunod, hindi po yun kasama sa sinasabing magpasakop ang mga asawang babae sa kanilang asawang lalaki alang-alang kay Kristo. So dapat po maging maliwanag itong lahat sa atin. Ano po?
At ngayon naman po sa pangalawang katanungan, papaano ipinakikilala ni Pablo ang pag-ibig ni Kristo sa iglesia?
Alright. Basahin mo naman sa Efeso singko, twenty-five hanggang twenty-nine at pagkatapos ay sa Ezekiel sixteen, one hanggang fourteen.
Mga asawang lalaki, mahalin ninyo ang inyong-inyong mga asawa gaya ni Kristo na nagmahal sa iglesia at ibinigay ang kanyang sarili alang-alang sa kanya, upang kanyang pakabanalin siya na nalinis sa pamamagitan ng paghuhugas ng tubig sa salita, upang kanyang maiharap sa kanyang sarili ang isang maluwalhating iglesia na walang bakit o kulubot o anumang gayong bagay, kundi siya ay maging banal at walang dungis. Gayon din naman, nararapat ibigin ng mga asawang lalaki ang kanya-kanyang sariling asawa, gaya ng kanyang sariling, sariling mga katawan. Ang umiibig sa kanyang sariling asawa ay umiibig sa kanyang sarili, sapagkat walang sino mang napupuot sa kanyang sariling katawan, kundi inaalagaan at iniingatan ito gaya naman ni Kristo sa iglesia. Ezekiel sixteen, one to fourteen, at narito po ang sinasabi, ang salita ng Panginoon ay muling dumating sa akin na sinasabi, anak ng tao, ipaalam mo sa Jerusalem ang kanyang mga kasuklam, sa kan-, ang kanyang mga kasuklam-suklam. At sabihin mo, ganito ang sabi ng Panginoon Diyos sa Jerusalem, ang iyong pinagmulan at ang iyong kapanganakan ay ang lupain, Cananeo, ang iyong ama ay Amoreo at ang iyong ina ay Hitea. Tungkol sa inyong kapanganakan ng araw na ikaw ay ipanganak, Ay hindi pinutol ang iyong puso o pinaliguan ka man sa tubig upang linisin ka. Ikaw ay hindi pinahiran ng asin o nabalot man. Walang matang nahabag sa iyo upang gawin ang alinman sa mga bagay na ito bilang pagkahabag sa iyo, kundi ikaw ay inihagis sa kaparangan sapagkat ang iyong pagkatao ay tinatakwil ng araw na ikaw ay ipanganak. Nang ako'y dumaan sa tabi mo, nakita kita na tigmak ng sariling dugo. Sa iyong pagkakahiga, sa iyong dugo ay sinabi ko sa iyo, mabuhay ka. At lumaki ka na parang halaman na sa parang ikaw ay lumaki at tumangkad at naging ganap na babae. Ang iyong dibdib ay nahubog at ang iyong buhok ay lumago, gayunman ikaw ay hubo at hubad. Nang ako'y muling dumaan sa tabi mo at tumingin sa iyo, ikaw ay nasa panahon na upang umibig. Iniladlad ko ang aking balabal sa iyo, tinakpan ko ang iyong kahubaran. Oo, ako'y sumumpa at nakipagtipan sa iyo, sabi ng Panginoon Diyos, at ikaw ay naging akin. Nang magkagayo'y pinaliguan kita ng tubig, at aking nilinis ang dugo na nasa iyo at pinahiran kita ng langis. Binihisan din kita ng telang may borda, at sinuotan ng sandalya sa pinong balat, at binigkisan kita ng pinong lino, at binalot kita ng magandang damit. Ginayakan kita ng mga hiyas, at nilagyan ko ng mga pulsera sa iyong kamay at ng isang kwintas ang iyong leeg. At nilagyan ko ng singsing ang iyong ilong, ng mga hikaw ang iyong mga tainga, at ng isang magandang korona ang iyong ulo. Ikaw ay ginayakan ng ginto <clears throat> at pilak, samantalang ang iyong damit ay yari sa pinong lino at magandang tela na may borda. Ikaw ay kumain ng mainam na harina ng pulot at ng langis. Ikaw ay lumaking napakaganda at bagay na maging reyna. fourteen. Ang iyong kabantugan ay kumalat sa gitna ng mga bansa dahil sa iyong kagandahan, sapagkat naging sakdal ka sa pamamagitan ng kamahalan ng aking inilagay sa iyo, sabi ng Panginoon.
Kaliwanag po sa sinasabi ng aklat ng Efeso, gayon din sa aklat ng Ezekiel, kung ano ang ating dati-rating kalagayan. Tayo ay kahabag-habag, tayo'y kasuklam-suklam, tayo'y marumi, at talagang walang uh, anuman na maaaring ipagmalaki. Sapagkat ang wika, tayo ay tigmak ng dugo at tayo'y pinabayaan. Subalit ipinakita ng ating Panginoon ang kanyang ibayong pag-ibig, kanyang ibayong pagmamahal, na tayo ay kanyang hinugasan, tayo ay kanyang nilinis, hindi sa pamamagitan ng tubig, kundi sa pamamagitan ng kanyang sariling dugo. Upang tayo, kagaya ng inilalarawan sa bayan ng Israel, na naging napakagandang dilag. Ano ba?
Datapwat ang suliranin, noong bandang huli itong Israel ay nagmataas at inaring kanyang sarili yung kanyang kagandahan. Tatandaan po natin, wala tayong anumang kabutihan, wala tayong anumang kagandahan sa ating sarili, datapwat tayo ay tinanggap ng Diyos, tayo ay nilinis ng Diyos upang tayo ay maiharap sa kanyang sariling dalisay, walang bahid o anumang kulubot, kundi dalisay na haharap at malinis sa harapan ng ating Panginoon. Kaya kinakailangan ito po ang ating pagsisikapan, mag-asawa, lalaki at babae, sisikapin po natin na maging malinis ang isa't isa. Kinakailangan tayo'y nagtutulungan, kinakailangan tayo ay teamwork para sa paglago ng isa't isa. Sapagkat ito ang kaluguran ng Panginoon, masumpungan, makita tayo sa kapayapaan, makita tayo sa kasiyahan, makita tayo sa kabanalan. Yan po ang layunin, yan po ang nais ng Panginoon na makita sa atin, at hindi lang makita niya, kundi makita ng lahat ng mga nilikha, maging sa sangkalangitan o sangkalupaan man. Kaya mga minamahal, napakaganda ng pag-ibig ng ating Panginoong Diyos sa bawat isa sa atin, at tayo ay pinakikiusapang mainam ni Apostol Pablo na maging malinis sa ating uh, pakikitungo sa isa't isa bilang mag-asawa, sapagkat ang katuwiran, ang kabanalan ay mag-uumpisa diyan sa mag-asawa. Ano po? Bago yan ay kakalat sa mga anak at sa buong iglesia at sa buong bansa. Kaya napakahalaga po. Uuna, uulitin ko po, tayo ay walang kahalaga sa harapan ng mga tao nung una. Datapwat ngayon tayo ay pinahalagahan ng ating Panginoon at ginawa tayong marapat na hangaan ng lahat, sapagkat dinalisay hindi lang ang ating katawan kung hindi ang ating espiritu.
At ngayon naman po sa pangatlong katanungan, papaano naman marapat pakitunguhan ng mga asawang lalaki ang kanya-kanyang asawa?
Sige, pakibasa mo naman dyan sa Efeso five twenty-five hanggang thirty at uh, upang maunawaan natin kung ano ang sinasabi.
Mga asawang lalaki, mahalin ninyo ang inyong, inyong mga asawa gaya ni Kristo na nagmahal sa iglesia at ibinigay ang kanyang sarili alang-alang sa kanya, upang kanyang pakabanalin siya na nilinis sa pamamagitan ng paghuhugas ng tubig sa salita, upang kanyang maiharap sa kanyang sarili ang isang maluwalhating iglesia na walang batik o kulubot o anumang gayong bagay, kundi siya ay maging banal at walang dungis. Gayon din naman, nararapat ibigin ng mga asawang lalaki ang kanya-kanyang sariling asawa gaya ng kanilang sariling mga katawan.
Ang umibig sa kanilang sariling asawa ay umiibig sa kanyang sarili. Sapagkat walang sino mang napupuot sa kanyang sariling katawan, kundi inaalagaan at iniingatan ito gaya naman ni Kristo sa iglesia, sapagkat tayo ay mga bahagi ng kanyang katawan.
Alright, muli po ay maliwanag ang sinasabi ng banal na kasulatan, hindi po ba? Na sinasabi na iibigin natin ang ating mga asawang babae gaya ng pag-ibig ni Kristo sa kanyang iglesia. Wala pong asawang babae ang perpekto. Kagaya po natin, walang sino man sa atin ang perpekto sa harapan ng Diyos. Ang totoo, tayong lahat ay kasuklam-suklam sa harapan ng Diyos. Datapwat ginawa ng ating Panginoon na tayo ay tubusin, na tayo ay linisin. Kaya ganun daw po ang marapat na gagawin ng mga asawang lalaki sa kanilang asawang babae. Mahalaga na tayo ay maging mapagpahinuhod at mapagmahal. At ang wika po, iibigin natin ang ating asawang babae ng gaya ng ating sarili. Ibig sabihin, mga minamahal, ito, pakatatanda ninyo, hindi mo maaaring ibigin ang iyong asawang babae maliban matutunan mo munang ibigin ang iyong sarili. Oh, napakaraming mga lalaki ang seloso. Bakit? Wala silang tiwala sa kanilang sarili. Ang feeling nila sila ay walang kwenta, kaya hindi nila mahal ang kanilang sarili, na para bagang sila ay yung napakamumurahin na kayang, kayang palitan lamang. Kapag gaganyan ang iyong feeling sa iyong sarili, kailanman hindi mo matututunang pahalagahan ang iyong asawang babae o mahalin siya ng marapat na pagmamahal, sapagkat ikaw nga, yung sarili mo nga, ay hindi mo minamahal o hindi mo tinatanggap. Ha? Para bagang yung feeling mo ay ikaw ay kapalit-palit. Ha? Para bagang ikay walang kwenta o kaya'y wala kang tiwala sa iyong sarili na kapag ka ikaw ay napunta sa isang lugar na mayroong mga magagandang babae, alam mo na hindi ka makatatayo na malinis. Kaya kapag ka ang asawa mo ay may nakasamang iba, ay ganun din ang iisipin mo. Bakit? Sapagkat ganun ka. Hindi mo mahal ang iyong sarili. Wala kang tiwala sa iyong sarili. Kaya malimit po nasasabi natin, yung mga matitinong tao, yung mababait na tao, madaling maloko. Bakit po? Nagtitiwala kasi sila sa iba kasi iniisip nila yung ibang tao ay kagaya rin sa kanila.
Pero ang magnanakaw, ang wika, galit sa kapwa magnanakaw. <laughs> Bakit po? Kasi alam nila, kagaya nila, ganon ang gagawin ng iba. Kaya mahalaga po ito na dapat nating maunawaan. Una sa lahat, matutunan nating ibigin ang ating sarili. Matutunan nating tanggapin ang ating sarili. Maniwala tayo na tayo ay karapat-dapat na mahalin, tayo ay karapat-dapat na i-treasure. Subalit kung ang feeling mo, you cannot be treasured, you cannot treasure also your wife. Hindi mangyayari yun. Imposible yun. Kaya sabi rito, ibigin ang ating asawang babae gaya ng pag-ibig natin sa ating sarili. Napakahalaga po niyan. Kaya kinakailangan una sa lahat, matutunan nating tanggapin ang ating sarili, matutunan nating mahalin ang ating sarili upang maibig natin ang ating asawa na gaya naman ng ating sarili. Sapagkat ang wika riyan, kapag kayong mahal natin ang ating sarili, hindi natin sasaktan yung ating sarili. At uh, kapag ka ginawa natin yan sa ating asawa, na sinaktan natin asawa, sinasaktan din natin ang ating sarili. Ano po? Kaya napakahalaga. At pagkatatandaan po, lahat tayo mga anak ng Diyos, minamahal ng Diyos, pinahalagahan ng Diyos, bagamat tayo ay para bagang walang kakwenta-kwenta, gagaya ng inilalarawan sa Ezekiel, datapwat tayo ay inibig ng Diyos, inibig ng Kristo nang gayon na lamang na tayo ay kanyang nilinisan, hinugasan sa pamagitan ng kanyang dugo, at tayo'y binihisan ng sarili niyang katwiran. Upang hindi yung ating karumihan ang mahayag, kung hindi ang kanyang kabanalan, ang kanyang katwiran. So tatandaan, mahalin ang sarili, mahalin ang iyong asawa, at mahalin ang isa't isa.
At sa pang-apat pong katanungan, anong modelo ang itinuturo ni Pablo tungkol sa relasyong mag-asawa?
Alright. Basahin mo naman dyan sa Efeso singko treinta y uno hanggang treinta y tres ang sinasabi.
Dahil dito, iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina, magsasama sila ng kanyang asawa at ang dalawa ay magiging isang laman. Ang hiwagang ito ay dakila, subalit ako ay nagsasalita tungkol kay Kristo at sa Iglesia. Gayunman dapat ibigin ng bawat isa sa inyo ang kanyang sariling asawa gaya ng kanyang sarili at igalang ng babae ang kanyang asawa.
So, maliwanag po ang sinasabi ng banal na kasulatan, iiwan ng lalaki ang kanyang ama't ina, makikipisan sa kanyang asawa at sila ay magiging isang laman.
Kagaya ni Kristo sa kanyang iglesia. Kaya sabi ni Kristo, anuman gawin ninyo sa isa sa kaliit-liitang ito, ay sa akin ninyo ginagawa. Sapagkat ang bawat kanib ng iglesia ay kaisa ni Kristo, katawan ni Kristo. Kaya't anuman ang ating ginagawa, ay ginagawa natin sa ating Panginoon. Ganon din po sa relasyong mag-asawa. Sabi ito'y hiwaga. Datapwat tayo ay isa na at ang ating asawa. Ang kasiraan ng ating asawa, kasiraan natin. Ang karamdaman ng ating asawa, karamdaman natin. Ang pagkapahamak ng ating asawa ay kapahamakan natin. Kaya kinakailangan pakaiingatan natin ito kagaya ng pag-iingat ni Kristo sa kanyang iglesia. Subalit pakatatandaan po ninyo ito, yung pag-iingat ng ating Panginoon, hindi niya inaalis yung ating freedom of choice. So, ganun din po tayo sa ating asawa. Ha, huwag nating iba-violate yung kanilang freedom of choice. Sapagkat ang pag-ibig nagbibigay ng freedom. Kapag ka walang freedom, hindi tayo nagbigay ng freedom of choice, walang pag-ibig na nangyari. Kaya no coercion. <laughs> Walang sapilitan, ang lahat dapat pinag-uusapan, ang lahat pinagkakasunduan, sapagkat tayo ay isang laman at ang ating asawa. Kaya mga asawang babae, ang wika, igalang ninyo ang inyong mga asawang lalaki. Napakahalaga po yan. Paggalang sa inyong asawang lalaki. Walang ibang hinahanap ang lalaki kundi makita na siya'y iginagalang ng kanyang sariling asawang babae. At ang babae naman, walang ibang uh, hinahanap kundi ang pag-ibig, pagmamahal ng kanyang asawang lalaki. At ito po ang marapat na ipagkaloob natin alang-alang kay Kristo. Hindi na po sa ating sarili. Alang-alang kay Kristo, alang-alang sa mga iniibig ng ating Panginoong Jesu Kristo.
At ngayon po, ang summary ng ating pinag-aralan sa araw na ito. Number one, ang pagpapasakop sa isa't isa ay naglalarawan kung papaano tayo kay Kristo. Pangalawa, tayo ay kapwa makasalanan at lahat ng ating kabutihan ay tila maruming basahan. Ngunit tayong lahat ay nilinis at nililinis ni Kristo hanggang mawala ng kahit kaunting bahid sa harap niya. Pangtatlo, ang, mat- ang matututunang ibigin ang sarili ay pangunahin upang matutunang umibig sa iba, lalo't higit sa asawa.
At pang-apat, tayo isang, tayo isang katawan ni Kristo, kaya nakakatiyak tayo na kailanman ay di niya tayo pababayaan.
So sana po nakatulong muli sa atin ang ating pag-aaral na ito. Ang pagpapala naman ng Panginoon ay sumaating sama-sama. Tayo po'y manalangin. Ama po naming banal, sa oras pong ito, kami po'y lumalapit sa iyo na nagpapasalamat sapagkat bagamat kami ay mga naging marumi kagaya ng isang basahan, gayon pa may inibig mo kami ng gayon na lamang na hindi mo inisip ang aming kahinaan, hindi mo inisip ang aming mga kasalanan, hindi mo inisip yung aming kakulangan, kung hindi iyong inisip ang iyong kapuspusan, ang iyong kapangyarihan, ang iyong pag-ibig na kaming lahat ay iyong tinanggap anuman ang aming kalagayan, sapagkat kami iyong minamahal. At dahilan sa pagmamahal na yan, iyong ipinagkaloob ang pagkatubos sa amin. At hindi lang pagkatubos, kundi ang pagtatagumpay sa pamamagitan ng Banal na Espiritu. O Amang Banal, amin pong pakiusap, patuloy naman tulungan kaming tanggapin ang pangunguna ng Banal na Espiritu, tuluyang mabago ang aming likas hanggang sa dumating ang panahon na kami handa na sasalubong sa aming Panginoon, walang bahid ng kahit na kunting dungis o kulubot, sapagkat kami nilinis ng iyong biyaya, ng kapangyarihan ng Banal na Espiritu at ng iyong walang hanggang pag-ibig. Salamat po. Tulungan kami na umibig sa isa't isa ng gaya ng iyong pag-ibig. Alang-alang pong lahat sa ikaluluwalhati ng iyong pangalan at pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. So mga minamahal, muli pong natapos ang ating pag-aaral. Sana po nakatulong sa atin ito at huwag po natin kakaligtaan, pag-aralan natin mabuti ang ating mga leksyon. Ito pong ating ginagawang ito ay dagdag lamang sa mga magiging uh, matutuklasan ninyo sa inyong pag-aaral ng leksyon. Ang pagpapala ng Panginoon sumaating sama-sama hanggang sa susunod po, tayo'y muling magsama-sama sa pag-aaral ng salita ng ating Panginoong Diyos. God bless po everyone.